Magandang araw, kaibigan. Ako si Ryan mula sa Balen ning Ginu sa Pampanga. Ang ebanghelyo natin sa araw na ito ay mula sa Mark chapter 10 verse 46 to 52 na hango sa kwento ni Bartimeo na isang bulag at pulubi. Ang kanyang kwento ay patunay sa pagbabagong nangyayari sa ating buhay kapag nanampalataya tayo kay Jesus at sa pagiging maawain ni Jesus. Nung malaman ni Bartimeo na dadaan si Jesus, nagsimula siyang magsisigaw, "Jesus, anak ni David, mahabag ka sa akin." Marami ang nagbawal sa kanya, ngunit lalo lang siyang nagsisigaw, "Jesus, anak ni David, mahabag ka sa akin." Kaibigan, gayahin natin ang hindi natitinag o hindi nagbabago na pananampalataya at pagpupursige ni Bartimeo sa pagtawag kay Jesus. Kahit bulag at sinabihan na tumigil na siya, hindi niya hinayaan na maging hadlang ito sa kagustuhan niya na makakita siya muli at patuloy na tawagin si Jesus. Itinuturo nito sa atin ang kahalagahan ng patuloy na pagdarasal at huwag tayong panghinaan ng pananampalataya kahit na ang sitwasyon ay tila napakahirap. Sa dulo ng Ebanghelyo, tinanong ni Jesus si Bartimeo, "Ano ang ibig mong gawin ko para sa iyo?" Sinabi ni Bartimeo, "Guro, ibig kong muling makakita." Ang pagpapagaling ni Jesus kay Bartimeo ay nagpapakita ng pagiging maawain ni Jesus. Paalaala rin ito sa atin na si Jesus ay nakapagpapagaling ng ating espiritual na pagkabulag para maunawaan natin ang pag-ibig ng Diyos at patuloy nating sundan si Jesus sa ating buhay. Kaibigan, pagsikapan nating tularan ang hindi natitinag na pananampalataya at pagtitiwala ni Bartimeo sa kakayahan ni Jesus na baguhin ang ating buhay. Kung kayo ay na-bless ng simpleng reflection na ito, paki-like at share sa inyong mga kaibigan. Mapapanood nyo rin po kami sa YouTube at Instagram at mapapakinggan sa Spotify. Salamat po and God bless.